Po ng kampo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C na i-disqualify si Chief Prosecutor Karim Khan dahil sa umano'y conflict of interest at mga isyong moral. Sa apelang inihain ng depensa ni Duterte, giniit nilang hindi na dapat gumanap ng anumang papel si Khan sa kaso dahil sa dati nitong pagre-representa sa mga biktima ng war on drugs sa Pilipinas bago pa man ito naging I C C prosecutor noong twenty twenty-one. Ayon po sa kampo ng Duterte, maaaring ginamit ni Khan ang sensitibong impormasyon na kuha niya noon bilang abogado ng mga biktima sa kasalukuyan niyang tungkulin. Bukod dito, kinwestiyon din ng kampo ni Duterte ang moralidad ni Khan dahil sa kinakaharap nitong alegasyon ng sexual misconduct, dahilan kung bakit ito nasa self-imposed leave sa ngayon. Giit pa po ng depensa, dapat nang i-disqualify si Khan para hindi na ito makabalik sa kaso sakaling bumalik siya sa pwesto.